Hello guys. <coughs> Medyo tapos na ako sa trabaho ko today. Bali, mag-out ako 3:15. Kasi di ko pwede na mugawas sa condominium unit. I'm referring sa condominium unit na example, pag tapos na ako, so hindi ako pwedeng umalis kasi naka-GPS kasi ako eh. So kumbaga, makikita ako ng manager or officer namin kung saan ako papunta. <laughs> Kaya hindi ako pwedeng umalis. Kaya may 1 hour ako na natapos ako eh, umaga eh. So hagdanan to guys. <laughs> Dito lang ako tatambay kasi sa labas makikita ako. Nagugutom ako. Kain tayo. Alam mo, ito yung binabaon ko eh. Yung tuna na Lady's Choice. Kasi masarap siya. Minsan, yung isang Lady's Choice naman. Ikapoy kong trabaho. Bali, kaninang umaga, 7:20 ako nag-in. So, Friday today ngayon, Friday ngayon, so tatlo yung building ko. So, sa unang building ko, 3 hours ko siyang nililinisan. Pero, syempre, pag matapos na ako, tatambay na ako. And then eto, malapit lang kasi to, 5 hours yung budget ko dito. Kasi 3 hours plus 5, so 8. So, 2 hours and a half, 2 hours and a half. Pero, syempre, focus ako eh. <laughs> Kaya may break ako na 45 minutes. Pwede ako magtambay na kasi tapos na ako eh. Kumbaga, ano pang gagawin ko dun? Tapos na ako. Alam mo, isang ganito, good for 1 week ko to siya. So, wala na. Masarap kasi siya eh. Ganito yung buhay. Pag gusto mong mag-cleaner, alam mo, araw-araw dito sa Canada, may realization ako always sa buhay ko eh. Yung parang ayokong ganito na lang ako palagi. Kaya nag-aral ako dito. Pero di ko alam kung magagamit ko siya. Tapos guys, eto na yung ginawa kong shake, bali, wait. <laughs> Bali, may apple to. Usually yung mga shake ko kasi apple, strawberry, carrots at saka pipino. And then may gatas at saka may yung sugar ko is honey. So very nutritious, nutritious, di ba? Monday to Friday, nagsishake ako. Saturday, Sunday, hindi. Kasi kumakain ako sa labas. Kasi gusto ko yung magtrabaho ko magaan yung katawan ko. Kasi alam mo, etong mga condominium, fifth floor siya. Tsaka yung stairs, stairs sa kabila, stairs dito sa ano, nakapagod. Kaya, eto, pag nagugutom ako, kinakain ko to, tapos may tinapay ako, and then, may mga skyflakes din ako. <laughs> So, walang rice talaga. Di ba? Mataba pa nga ako eh. Gusto ko lang din naman kasi na healthy ako. Kasi, hindi na ako bata. Hindi na, tumatanda na tayo eh. Kaya kailangan fit to work ko always. Kasi bata pa yung mga anak ko, ayoko mamatay maaga. <laughs> So, ito na yung shake. So, minsan iniinom ko siya pag tanghali hanggang gabi na. Sa gabi, usually ito na yung hapunan ko. Hindi ko siya masyadong na-shake. Alam mo, paborito ko talaga tong tuna. Sarap. Naalala ko yung Gensan. Ito yung buhay ano, buhay dito sa Canada. Kailangan dito hindi ka maarte. Anyway, hindi naman ako maarte. Yung oras pala dito guys is 2:35. So, 3:20 ako lalabas dito. And then after nun, magko-coffee muna ako saglit sa Tim Hortons para may energy ako sa next na trabaho ko. Kasi magdo-DoorDash ako eh.
Yung presyo nito, $5. 40 times 5, 200 pesos. Equivalent. Alam nyo, bilang isang OFW, mahirap, masaya, at masarap. <laughs> Mahirap, masaya at masarap. 3 M's. Mahirap siya kasi una, malayo ka sa pamilya mo. And then, mahirap siya kasi you're always working. Every day. Ako, wala akong rest day. Monday to Friday, cleaning, then DoorDash after. And then Saturday, Sunday, full-time DoorDash. Saan ka pa? Kasi marami tayong mga billings. Siyempre, suporta sa Pilipinas. Mahirap siya kasi always mo ginagawa and then nakaka-boring siya. Masaya siya kasi nakakatulong ka sa pamilya mo. Naging maganda yung buhay nila. Masaya siya kasi ikaw mismo nakakaipon ka rin, nakaka-invest. And then, masarap siya kasi, syempre, busog. Masarap talaga siya kasi pag may chance ka, makakalipad ka kahit saan, gusto mo, di ba? Basta masarap siya. So, 3 M's talaga. So, kung balak nyo talagang maging isang OFW, masaya naman talaga as long as motivated ka always, as long as grounded ka sa dreams mo sa buhay. Kasi alam nyo dito guys sa Canada, hindi lahat ng mga OFW gumanda yung buhay. Ang dami-daming mga Filipino na homeless din dito. Well, nasiraan ng bait, depression, ang daming problema. Kaya kailangan na matatag ka and then pray din always. So, until next time guys, kasi mag-iidlip muna ako. Gusto ko matulog for a while. Bye-bye. Have a good day everyone.